Welcome to my vlog. Tahimik ang aming ano ngayon. Tahimik ang araw ngayon. Maingay lang yung mga manok. Wala pa yung mga bata. Hindi pa sila gising. Ayun, may nagtitimba. Ayan, may nagising na. Ayan. Ayan. Ito po ang aming lugar dito sa Taguig, lugar ni Amiga. Ayan. Ayan, dyan nakaparada yung mga motor nila. Oh. Ito, daanan. May daanan pa po papunta doon sa tambak. Ayun, doon sa taas. Ayan. May daanan namin yan. Ito, dito ang daan namin naman dito sa ano, sa papuntang DMCI. Punta sa taas. Yung dito po sa kabila, ito talaga ang dinadaanan namin, mga amiga. <coughs> Ayan, dinadaanan talaga namin dyan. Dito talaga kami dumadaan noon. Wala pang ano dyan. Hindi pa na ano yung lugar dyan ng DMCI. Ito talaga ang daanan namin. Ayan, oh. Ito ang lugar namin. Dito kami nadaan. Ayan. Maliit lang to na daan. Motor lang ang kasya dito. Pero delikado rin kasi yung mga motor. Ano. Ayan. Delikado po dito. Wala pong naglalaro mga bata dito sa tambak. Dito sa taas na to. Ayan, may ilog. Tabi po ng ilog. Kaya wala pong naglalaro ng mga bata dito, mga amiga. Ayan, delikado talaga ang ano na to, daanan. Mga malalaki pwede. Dito lang nakatayo. Ganyan. Ayan, oh. Malayo ang igiban namin dito. <clears throat> Ayan. Doon talaga sa labas ang igiban namin. Kasi wala po kaming ano dito eh. Ayan, nauwi sa tubig. <laughs> Ayan po, lilinis po to nung isang araw. Napakahirap po talaga nito, mga amiga. Dito, ang hirap ng daan namin. Tiyaga lang talaga kami. Kasi ano, putik pagka nag-uulan dito. Ito ang napakahirap. Pag wala kang bota, kawawa ka pagdating sa school. <laughs> Pagdating naman sa labas, may hugasan na puso. Ayan. Naghuhugas kami. Putik po talaga. Ito po ang hirap ng daan namin dito. Pero napagtiyagaan din namin. Ilang taon na ako dito. Nakapag-high school na mga anak ko. Tiyagaan lang po talaga tumira dito sa lugar na to, mga amiga. Ayan, tahimik. Walang mga batang naglalaro. Delikado talaga dito. Wala talaga naglalaro, mga amiga. Ayan, maraming maraming salamat po sa panunood. May mga tanim po dun sa taas, oh, malunggay. Ito may malunggay din. Oh. Ayan. Ayan po, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Salamat po sa inyong lahat.